Ayan po mga ka-farmers. Tara po mamitas ng kalamansi. Nahuli na si nanay doon kasi madaming bunga ang napwestuhan niya. So ako nakasadsad na ako. Nag-video ako kanina. Nag-error. Kaya ayan. Another video ulit. So, ayan. Kanina, walang araw kasi umaambon. So ngayon, umaaraw na, umaambon. Ayan o, nagkaroon siya ng bulubulutong. Ayan. Ito yung ginagamot ni tatay. So yan, pag ganyan, ihulog na lang natin. Sayang yung binidyo ko kanina. Nakapagsali na rin ako, nakaisang timba na din ako. Ano to? First harvest pa lang namin. Dalawa lang kami ni nanay ang namimitas. Kaya, magtiyaga tayong dalawa lang tayo mamitas. Diba? <clears throat> Paggawi dun sa gitna, madami. Pero kay nanay kasi bungad pa lang, makikita mo na sobrang kapal. Ang sabi niya pa sa akin kanina, iwan ko muna tong isang puno para makasadsad naman ako. Ayan. Diba? Ayan. Ayan pa. Nag-video kasi ako kanina. Nawala. Makulimlim pa kanina kasi umaambon. So, katulad niyan, hindi ko naabot oh. Ayan oh, hindi ko naabot. Kailangan pa nating iganyan. So, wait lang. Mahirap mag-video mag-isa. Ayan. Ang tirik na ng araw. So, saan ba ako dapat pumwesto? Ayun. Nagkamali ako ng pwesto. Naingganyo ako kasi marami siyang bunga. May sakit din tong kalamansi. Yung pagkakaroon niya ng bulutong.
Tsaka kailangan pumasok ka sa ganitong farming na kalamansi ang itatanim mo. Kailangan secure ka talaga. Kasi ito, sagana siya sa spray. Kasi yung kanyang bulaklak, mabango, amoy sampagita. Sobrang bango, umaalingasaw talaga. Ano unang pasok ko dito, sabi ko, Nay, ba't ang ano, ang, ang amoy, amoy sampagita. Nung pala ito, ito pala yun, amoy sampagita siya. So habang namimitas ka ng ganito, nangangasim na rin yung sikmura mo. Kasi maasim talaga ang kalamansi. Hawak-hawak mo lang siyang ganyan, umaalingasaw na. Nung nakaraang araw, nagpataba si tatay tsaka nagpatubig. Sunod-sunod yan. Tapos kahapon, nag-spray naman siya. Sinasamahan niya ng ano, ng dishwashing liquid. So minsan magbibideo tayo about doon sa mga pinang-i-spray niya dito para meron din tayong matutunan about sa kung ano sekreto sa pagpapaganda ng kalamansi. Meron din namang kalamansi kasi na syempre una pa lang namin, lalo na si tatay. Una pa lang, dalawang taon pa lang to kalamansi namin. Kaya medyo nangangapa ka pa kung paano siya pagandahin. Pero ganda niya ah. Kung mapuntahan niyo to sa personal, maganda siya. As in. Yung mga bulutong na yun, konti lang yun. Syempre, kailangan, baka kasi nakakahawa, kailangan gamutin na agad. Yun nga lang, kailangan talagang naka-face mask ka, doble-doble. Si tatay talaga doble-doble, merong salamin yan. Para hindi maanggihan yung kanyang mga mata, ilong, ganyan. Diba? Turuan niyo akong mamitas. Oh my God. Ayaw mag-focus. Nakabota ako para if ever man na makagat ng langgam, hindi tayo kakagatin kasi nakabota tayo. Lalayo sila. Takot sila sa bota eh. Paano nga naman kasing kakagatin yung bota eh, plastic yan, di ba? So yun lang. Mamaya ulit. Ayan o. Oh. Ooh, nakakatuwa talaga sobra.
Ito pa lang yung napipitas. Andito pa lang kami sa bungad. Andito pa lang kami. Ay, nabusog. Hindi ka ba nagagwantis, Nay?
Pasano?
Hindi nga ako nagguantes kanina at malilim naman. Kaso, ngayon mainit. Sunog na yung kamay. <clears throat> Ayan. Ito naman yung pwesto ko. Madami na din. <laughs> Bumagsak na. Pataas naman. Hindi ko na yata abot to. Nagguantes na ako. Umiinit na eh. Buti na lang. <clears throat> Mahangin.